Hi guys! Hello sa mga Sugbuanon. Naa lang ko'y i-share sa nahitabo nako dito sa Santo Niño, sa Basilica Minore del Santo Niño. Bago pa ko naabot. Una sa tanan, mga kong pasaylo sad kay naa man sa goy sayop. Una, kay pag-adto nako sa Santo Niño, kaniliging excited ko na muduaw ninyo sa Batang Balaan. Unya, pasulod na ko, giharang ko sa security guard, duha ka buok security guard, male and female, kay ga-shorts ko. Niatras ko kay sa una, maski mag-shorts ka, makasulod ra man ka. So niatras ko kay sige, kay naka-shorts ko, pero they offered me say tawag anang kuan kanang para tabon kay ga-shorts ko, medyo above the knee man sa nang ako ang gisuot nga shorts pod. Kani mao ni siya niya, above the knee ana siya, pero di kayo tantong pakigol gud nga shorts nga mubo kaayo. Ni atras ko kay giharang man ko, pero niingon sila nako nga tabunan lang daw, but I have to present a valid ID. Niingon ko nga, hala, wala ba ako'y valid ID. Ni atras lang sa ako kay daghan man kay nagsunod na ako, so para makasulod tong ubang mga church goers ug ubang mga foreigners. And then ni atras ko niya, kung saon man ko niya sa kog valid ID. And then naay uban pagawas na pud sa pikas nga lane, pagawas na pud mga foreigners ug mga locals nga ga-shorts pod, mga lalaki ug babae. Ni sulod, nibalik ko dito sa security guard nga naa lagi uban nakasulod og pagawas pa lang sila. Nakakita ko siyang gigon pagawas sila o nag shorts man lagi, babae ug lalaki. Ako nga hindi mo kasulod, pero na ako'y wala ako'y ID pero naa ako'y passport. Okay ra ba passport ang akong ihatag kay wa ko'y ID diri sa Cebu, diri sa Pinas? Siya, di pwede passport. Kung anong dili man pwede passport nga valid man ang passport. Siya, any ID basta dili lang passport. Pero wala man ko'y laing ID gyud diri kay wa naman ko diri ga <laughs> puyo sa Cebu or sa Pinas. Pwede lang ba, gusto lang ko magpicture, gusto lang ko muduaw ni ninyo ug mopalit ko og Santo Niño image. Yan. Mopalit ra ko, mao ra gyud akong tuyo og tumong ba, muduaw unya mopalit. Nya mo exit ra gayon ko, wa ko nagdugay na pod kay ako ra man usa. So di gyud ko nila pasudlon kay ga shorts lagi ko. Nya ko, Musulod lang ko pero akong ibilin ang ako ang passport. Ni-insist pug ko nga pasudla lang ko ninyo, ibilin lang nako akong passport, nya tabunan lang nako. Di gud sila mo dawat kay ID gud ang ilahang dawaton, ang ilahang mao gyud siguro ilang policy. I understand in that part. So ningon ko nga ngano man lagi nang uban lagi mga lalaki ug babae ni nakasulod man, gipasulod man ninyo? Mao to gipangutana ko sa police didto, aside sa mga security guards, gipangutana ko sa police didto, "Unsa may gender nimo, ma'am?" Niingon ko, "Ha? Basihan di ang gender?" Niingon ko. So ang ilang gikuan nako nga gipangutana ko sa guard, asa sa police mismo, police woman, "Unsa man ang imuhang gender?" Akong gikuha akong passport. I am male, male ko sa ako ang Philippine passport. Siya, "Ah, male man diay ka." Nya ako ko, "Oh, tara man di ko, male ko, pwede ra daw ko makasulod. Pwede ra makasulod ang lalaki nga ga shorts. Pero ang babay, dili pwedeng makasulod. Takpan." Mo to kung nakasabot ra pug ko nga kung babay, tabunan, ang lalaki, okay ra. Di ko kasabot sa punto nganong ingon ana. May pagdili na lang pasudlon both, dili pasudlon nga nag-shorts ka, lalaki man ka or babae, nganong babae ra man. So, di ba? Although na may lain nga aspect ana nga pwede na siya i-debate or whatever discussions. Pero ang ako lang is i-present ko og valid nga document, which is my passport, kay wa ko'y laing ID sa Pinas, only my passport. Pasudla lang ko kay muduaw ra ko ni ninyo og mopalit ko og Santo Niño image. Mao ra gyud na, muuli ra dayon ko, di na ko magdugay. Hantod na lang gipanan-aw mi sa mga tao kay di man jud ko nila pasudlon ko, pasudla na lang ko ninyo. Nya ang ending, daghan na kay nang gawas nga ga shorts, mga foreigners nga ga shorts, mga babay. Kung ano man lagi na inyo man gipasulod ang mga foreigners nga ako Sugbuanon, nga ako Filipino, di niyo ipasudlon nga naa man ko'y passport nga akong i-present maski kuyugan ko ninyo. Hala, wa jud ko nila. Mao to ni-insist ko, pasudla ko ninyo kay muduaw ko, pasudla ko ninyo kay simbahan ni. Naa day mo pili sa pagpasulod dinhi sa simbahan, pasudla ko kay mo dagkot ko, mo duaw ko ninyo ug mopalit ko og Santo Niño. Ningon ko ni dako naman ako ang tingog, mao to gipasulod ko nila. Then diretso ko didto sa security information. Ako sa nagreklamo. Akong gi-present ang case. Ngano man ni sir, ngano man nakasabot ang katong head officer nila. I don't know kung naistoryaan na ba or wala. Sa case naman ako, nakasabot ko, nasayop ko. I admit nga nag-shorts ko. Pero I was willing to accept na tabunan lang nako, i-present lang nako akong passport. Kaya wa man ko'y laing ID gyud. Nakasabot ko ana nga part na ako isayop ana. Ang di lang nako masabtan, ang mga foreigners ilang gipasulod mga babae ug lalaki ga shorts, pero naa diay pwede ra diay ang lalaki. Ana to gipasulod siguro ko nila kay I presented my passport nga lalaki ko. Ana kay siguro kung itsura pag present nako pabadon ako sulod didto is kuan babay man ko kung lagi pasulod. Dili ana lang siguro na ang sistema, lalaki ug mababay man o lalaki, di pasulod basta mag shorts. Ngano ang babae ana kung ano ra man nila. So ana siya ba. So again, na ako'y sayop kay ga shorts ko, pero ang ako awa ko'y laing ID, mga i-present na ako ang intention ra gyud nako moduaw ni ninyo og mopalit og Santo Niño image, malagkot ko. Mao ra gyud na mao to nga galalis. Pag uli pa gyud nako, pag human nako, ningon ko sa guard og sa police nga mao ra gyud niya akong intention nga moduaw ra ni ninyo kay muuli na ko sa Taiwan next week ug mao ra gyud niya nipalit ko. Unya tan-awa ako siyang naman ko'y na videohan pod nga babay nagtalikod. Mao pagsulod ilang gipasulod gaga shorts na kana ganing pinakahigol na gani nga shorts. Unya ga backless na ga backless siya nga spaghetti type nga backless. Kung unsa man ni akong gipakita, nganong inyo man gipasulod nga ako noon nga above the knee ra ni ako agamay, nga anong wa ko nyo gipasulod kani inyong gipasulod, awa ra daghang kay sulod siya. Ay, dili dili na ko dili na inana usba inyohang sistema kay murag di gyud mo patas ana. Awa iyong gipasulod sila ana. Mao to nga uli na sir, uli na sir ko, mouli gyud ko, di ko magdugay diri. Usba na inyohang sistema. Respeto mo sa tanang mga tao, malalaki man or mababae na, eh respetuin ninyo niya ang intensyon mo sulod. Ayaw ninyo ikuan ang parang i-trap ninyo ang mga tao or whatever nga para dili makasulod sa simbahan. Mao ra na ako intention. Akong tuyo og tumong muduaw ni ninyo, mopalit og Santo Niño, managkot. Mao ra na siya. So kamo na judge that I'm open sa mga kung unsay ma-comments ninyo na mga Sugbuanon. Mao ra na siya. Amping mo tanan. <laughs>